Pasensya ka na kanina, ha?
Ah, ayos lang yan. Hindi naman ako masyado nasaktan eh.
Ah, nga pala, dito ko unang naramdaman si Junic. Sabihin mo sa akin, nakikita mo ba siya?
May... May nakikita akong lalaki. Si... Uh, Jun... Junic ba hinahanap mo? Si Junic?
Nakikita mo ako?
Oh. Ah, gusto ka makausap ni Monica. Maaari ka ba namin makausap?
Oo, pwedeng pwede. Ngayon lang ulit nakakausap ng tao eh. Tsaka, ang dami kong gustong sabihin kay Monica.
Marami raw siyang gustong sabihin sa'yo.
Katulad daw ng ano,
Gusto kong mag-sorry sa'yo, Monica. Kung hindi kita sinungitan noon sa tindahan ni Aling Tekya, sana noon pa girlfriend na kita.
ah, may sinabi na ho ba siya?
Ah, sa, sabi niya, humingi siya ng sorry. Kasi daw nung una kayong magkita sa tindahan ni Aling Tekya, eh, nasungitan ka daw niya. Sana pala, nung palang girlfriend ka na niya.
Junic?
Nandito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwan, Monica.
Sabi niya dyan lang daw siya sa tabi mo at uh, hindi ka daw niya iiwan.
Junic, pwede mo ba akong yakapin? Yakapin mo ko.
Hinahawakan niya yung mga kamay mo ngayon, ha? Hinahawakan na niya.